Ano daw ang nangyari? Bakit ganoon? Sabi ng mga taga-subaybay ng uh, BINI. May iba daw na lumipad pa from uh, Philippines para sundan ang BINI sa United Arab Emirates, pero to uh, see the same production numbers daw na ginawa ng BINI sa Philippine Arena, medyo nadismaya daw sila mga kaibigan. May nag-react nga mga kaibigan kasi nga uh, meron daw nag-claim na BINI is the first Filipino um, na talagang nakapapuno daw ng uh, Coca-Cola Arena ng uh, Dubai. Pero yes, sabi nila, ano kayo, sigurado kayo? Kasi nga daw, anong tawag pala kay uh, Miss uh, Sarah Geronimo kung hindi siya Filipino? Kasi nga sabi ng mga followers daw ni Sarah, it was Sarah Geronimo na talagang nakapagpuno daw ng Coca-Cola Arena mga kaibigan. Siyempre kasama niya noon si Bamboo. So, um, bakit ganun daw ang claim? So yes mga kaibigan, we do not know as per gaano katotoo ang pangyayaring yan. Pero yes, na yes, na yes. Yan po ang ating nakitang uh, napag-uusapan ngayon sa social media. Dito, especially sa Twitter po mga kaibigan. So, sabi nila, hindi nila in-expect na ganun ang nangyari. Maybe, kasi nga nasa labas na ng bansa, they're expecting na merong bagong production number na i- i-pull off ng uh, BINI. Pero sad to say na iba yung uh, expectation nila sa nangyari mga kaibigan. But then yes, it was it was successful naman po mga kaibigan dahil marami naman talagang nanood. Yun nga lang, yung claim lang na they were the first Filipino na punuin ang uh, Coca-Cola Arena ay merong nag-react kasi hindi, hindi naman daw po ganon. So yes mga kaibigan, from BINI's concert dito sa U A E, sa Coca-Cola Arena. Nako, na for sure nakita nyo na ang balita na nag-cramp po ang paa ni BINI Aiah. So yes, Master Joe's pitch, mahal ka namin Joe, tandaan mo yan. Aha, aha, aha. Ano ba yan sinabi mo, Jhoanna?
May mga times talaga na parang ang bigat ng mundo. Minsan, we question ourselves, we question our worth.
But you know what pulled us out? Our faith. And kayo, Blooms, yung suporta nyo, yung pagmamahal nyo sa amin. Yun ang dahilan kung bakit kami nandito. Hindi kami basta bumalik. We came back stronger! Not because we had something to prove, but because we remembered who we are and why we started. Maraming salamat, Dubai Blooms!
Ayan, medyo emotional si Jhoanna doon. Siyempre dahil after ng scandal nila ni, hindi ko na matandaan kung sino-sino yung kasamahan niya, uh, na talagang they were all walo hanggang dulo na talagang nagpahingi ng paumanhin doon sa nangyari mga kaibigan. Uh, instead na tatlo lang ay talagang nando doon yung effort ng uh, kasamahan nila sa Blooms para bumangon po mga kaibigan. And, uh, aha, aha. Um, maraming hindi makakalimot noon, pero sana ay agad-agad ay makalimutan na syempre. At uh, para makapag-move on sa life, yun nga lang medyo hindi nila matanggap dahil nga may underage doon na nabanggit. And it was just kind of medyo mahalay nga ang dating ng video. Pero mm, marami nangyayari sa showbiz mga kaibigan. Of course, pag medyo hot na hot pa yan, fresh na fresh pa sa mga isipan ng mga manonood, syempre, hindi pa nila basta-bastang malet go yan. Pero huwag kayong mag-alala. One day soon, they will just be consistent, BINI, doon sa pagbitbit nyo ng kasayahan na gusto nyo ialay sa mga taga-subaybay ninyo. And make sure na yung mga videos na pang private, keep it private. Yung mga hindi pwedeng i-upload, don't upload it kasi for sure, criticisms will hit you hard, BINI. So, hope ang daming nag, na, ang daming nag, ano, nag-comment noon na sana pinrivate na lang. Bakit kasi daw pinablic? And uh, meron talaga mga ganun guys. Kasi nga even here, meron talaga mga, mga comedic ba ang dating? Yung mga joke-joke lang. Wala namang serious um, na talagang gustong ipaabot. Yung gusto lang tumawa, walang gawing light ang buhay. Pero syempre, pag nasa online yan, hindi yan matanggap ng marami. Kasi not all people naman are makakain, makakaintindi sa mga pangyayaring makikita nila sa screen nila. So, be careful next time. Congratulations on your success dito sa Dubai. I don't know where is your next leg. Kung nasaan ba ang next uh, hop ninyo. Singapore ba yun? But then anyways, congratulations and good luck to your next destination as you travel the world. Good morning!
Burj Khalifa. Pero hindi pa yun yung pinakamataas na naakyat namin. Pero yung feeling niya, parang yun na yung pinakatuktok. Ang saya kasi syempre, nakita lang natin yun sa mga magazines. Pero super saya sa taas.
Ba't nga hindi tayo umakyat sa tuktok, no?
May ganap pa tayo ah.
Ah, may ganap pa. Ako naman, yung na-miss ko, yung Dubai Expo! Yes! Kasi wala ako nun eh. Hindi ko, <laughs> hindi ako nakasama sa girls nun. Kasi namaga yung mata ko.
Ay, oo, naalala eye infection, di ba?
Oo, Yes, oo. Tapos si Ate Aya yung nagtanggal ng makeup ko kasi namamaga nga yung eyes. Sino pa? Ate Maloi, ikaw?
Ako, na-miss. Ay, pumunta kami sa desert. Tapos, ano, nag, nanood kami ng mga nag-belly dancing. Tapos, mga nagpa-fire dancing. Tapos, nag-try kami mag-henna tattoo. So, memorable yun. Doon din ako first time nakatry ng, ng legit na shawarma talaga yun. Legit. Legit. Si Ate Colet.
Um, ako, yung, yung, ano sasabihin ko, yung A T V natin dun sa yung na, na disgrasya si Aya at si Mika.
Oo, nagtaob sila. Pero okay naman sila. May naman.
Masaya naman yun.
Yes. Sana maulit natin na kung may free time tayo.
Ulit yung ano, A T V.
Hindi. Maulit natin. Sana makagala pa tayo. Yes.
Tsaka imagine, nagpunta tayo dito ng pandemic. Tapos who would have thought na makakabalik tayo at mabibigyan ulit tayo ng opportunity mag-perform dito ngayon? Yes, and alam niyo yun na parang after four years, makakabalik tayo and sarili na nating show, world tour, own concert. Grabe, iba talaga gumalaw si Lord. Thank you, Lord.
All of you, and thank you all for the love. Our BINIverse World Tour twenty twenty-five here in Dubai is coming to an end. Oh. Thank you for believing in us. Maraming salamat po. Alam namin simula po to, first stop pa lang ng World Tour to, pero gusto na po agad namin bumalik. Hindi pa man kami nakakaalis. Maraming salamat po. And from all of us, BINI, mahal namin kayo, Dubai! Woo! Once again, this is BINIverse World Tour twenty twenty-five Dubai!
What happened, Habibi?
What happened, Ate Aya?
What happened, Ate Aya? This is Alejandro Visual. Ate Aya!
O sige,
You stretch your legs, okay, while you, while you perform, okay?
Hey guys!
Go, Ate Aya.
Storytelling.
Okay. Anong story ng buhay mo?
Pressure naman to. Dear Aya. Well, ano, kasi bigla ako nag-cramps ulit, but tuloy ang laban, everybody. So I'm here, I'm smiling. Siyempre. Through it all. Iiyak ka na yan. Kaya, oh yeah, basta laban lang.
Kaya-kaya.
Basta kahit nakaupo ako, pero guys.
What a beautiful day.
Dito lang. Dito lang.
Ayun na! Magja-jogging pa yan bukas, ten K M.
Upper body lang, upper
Magja-jogging ka pa.
May jogging ka pa.
So now,